Ito yung mga white leghorn natin na pagpapapuro o papure. So yan yung itlog. Meron pa dun. So nasa lupa pa lang yung mga itlog nila dahil <laughs> hindi pa rin natin nalagyan ng pugaran yung mga manok na ito. So ang kagandahan dito mga ka-farmers ay yung quality ng o fertility rate ng mga manok na ito. So napakataas yung fertility ng mga white leghorn natin. Biruin nyo mga ka-farmers, so isang batch ng itlog na inilagay natin sa incubator ay isa lang yung walang similya. Lahat ng itlog, almost, uh, mga twenty plus na itlog yung nasa incubator, twenty-seven yata yun, isa lang dun ang walang similya. So yung twenty-six, merong similya. So ninety-nine percent yung fertility rate ng mga white leghorn. So hindi talaga ako mapapahiya nitong white leghorn ko. Alright. So ito naman yung isa nating pinurga mga ka-farmers, itong mga matatanda natin na white leghorn. So kahit matatanda na ito mga ka-farmers ay nangingitlog pa rin. So yun ang kagandahan sa breed na ito. So yung mga blackaustralorp ko na kasing edad nila ay hindi na nagbibigay ng itlog. Ito sila, walang kupas pa rin yung pangingitlog nila. Malalaki pa rin, quality pa rin yung mga itlog. So ito yung itlog nila oh. So yan oh. Yan, napakalaki. Ito yung maliit. Pero goods pa rin. So yung mga brown natin naman, ito yung itlog nila. Yan, napakaganda. Quality pa rin, malalaki. So sa ganitong pamamaraan mga ka-farmers, pwede pa natin itong i-breeding. So kahit, uh, malapit na silang mag four years old, ang ipapares lang natin sa kanila ay yung bata na rooster. So wala pang isang taon na rooster na yan. Itong mga babae na ito ay, uh, malapit nang mag four years old. So kaya nagbe-breeding tayo ng maraming white leghorn dahil gusto natin magpalabas ng ganito. Kahit matatanda na, quality pa rin yung binibigay at marami pa rin yung binibigay nilang itlog. Ito na rin yung ating mga shamo mga ka-farmers. So meron nang nangingitlog dito. So yan oh, ang ganda ng kulay ng ating rooster oh. So ito yung mga anak niyang babae. So papakainin lang natin. So yan sila mga ka-farmers, ang lakas nilang kumain. Lo, may sugat itong isa. Yes. So matatapang kasi itong iba, especially itong kanilang nanay. So nag palagi nilang pinapalo yung mga anak nilang babae.
So kanina mga ka-farmers, nakakita ko ng isang itlog. So ito, merong isang itlog. So ito ay hindi pa ako sure kung meron itong similya dahil bago pa naman natin ito inilagay dito. So siguro hindi pa natin yan i-incubate, siguro mga isang linggo bago, siguro mga tatlo pang araw ang kailangan. So hindi ko pa kasi nakita itong kinakastahan niya yung mga babae. So malamang uh, hindi pa fertile itong mga itlog na nakuha natin. Alright. Og sa dihang nangitlog na ang atong native ladies. Here we go. So unang itlog ito mga ka-farmers ng, yan, meron pang dugo. So unang itlog ng manok natin na mga sweater ito mga ka-farmers. Yan. So yan, may dugo pa. So ang mga manok na ito ay nangingitlog na. So unang itlog nila ito. At siguro uh, maghihintay pa tayo ng mga ilang linggo bago natin pwedeng isalang ito sa breeding. So yan, ang gaganda nila. Kaso wala tayong broodcock pang pares dito. So makikita lang may paraan yan. Ayun, nasa dumping pen. Pila pa ikuan?
Fourteen minutes.
Hawid niya sa kamot mo diri kay. Tarong ang hawid kay mo close mo dito. So So ito mga ka-farmers, kukunin natin yung mga itlog at ikakandol natin, i-check natin kung meron bang mga similya ang mga itlog na ito. Alright. Hawirig ay dir kay mo no na dito ron. Akong di malas.
Ano gawin ba yun?
Hmm. Naay kuha sa babaw be. Para mabalance. Dili ko makita basta. Kung ano. Uy.
Ito mga ka-farmers ay nagkandol tayo ng itlog gamit ang flashlight at pailawan natin ito. Kapag ganito mga ka-farmers, wala kayong makikitang mga ugat doon sa loob ng itlog ay wala, malamang wala yang similya. So ito ay magiging reject na yan. So pwede na natin yang lagain para kainin. At yung iba naman na meron tayong makikitang merong ugat ay yun ay ibabalik natin sa incubator para maghintay tayo ng eighteen to twenty-one days para mapisa ito.
Ako na i-zoom na. Dili lang.
So sa mga white leghorn natin na mga itlog, doon ako bilib mga ka-farmers dahil isa lang na itlog na walang similya sa dami ng mga itlog.
Kay jud be. Ano?
Siguro ito mga twenty-seven na yata mga itlog yun. So sa iba naman ay hindi naman mataas yung fertility ng ibang itlog
Perfect yung white leghorn.
Pag mga tagod og kuan
natin. Kato yung mga brown eggs natin, yung mga manok na mga heritage breed ay hindi masyadong mataas yung kanilang fertility rate.
Pero di talaga ko ano. Ah, dili kay dagko
Nasa mga seventy or eighty percent yung fertility nila. So sa apat na tray na inilagay ko sa incubator, uh, mga twenty piraso
Unsa man?
Baligya ko ito na.
ang walang similya. So ito mga ka-farmers ang pamamaraan ko sa pagkakandol gamit ang flashlight.
Baligya ito na R W A. Pila pa nakas minutes?
At pagkatapos nating makandol yan, ibabalik din natin sa incubator para magantay tayo ng twenty-one days para mapisa ito.
One, one minute.
Wala na oh, patay na. Ano na oh. Kana basta na ring nga ingana.
Ah.
Dili na siya oh.
Ay oh, tanawa iyang kuan binag.
Wala siya ugat.
Tanawa iyang kuan.
Muna siya katong oh, patay nga dugo.
Yolk ba? Okay na?
Hmm.